Nag-comment na DepEd, ano na. Ganun talaga, guys. Hindi natin ma-please everybody. Kung titingnan mo talaga ng buo, wala naman talagang nangyari. Maglalabas ba ang bata at nagkaklase ka, hayaan mo lang, tingnan mo lang.
Usap-usapan ngayon sa mundo ng social media ang isang video na ipinost ng isang teacher kamakailan, kung saan ay mabilis itong nag-viral at umani ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizens. Sa naturang viral video, makikita ang guro na si Ma'am Eden During, na tipikal lamang na ginagawa ang kanyang pagtuturo sa isang primary grade school level na mga estudyante. Tila normal naman ang lahat, at mababatid naman sa naturang viral video na aktibo din naman na tumutugon ang mga estudyante ng naturang guro sa mga aktibidad at katanungan nito, bagay na masasabi natin na epektibo naman ang paraan ng naturang guro sa koneksyon nito sa kanyang mga estudyante, na nangangahulugan lamang na sapat ang kakayahan at kaalaman ng naturang guro para sa larangang ito. Sa kalagitnaan ng naturang viral video, habang kasalukuyan pa rin ang klase ng naturang guro, ay isang estudyante nito ang bigla na lamang tumayo at akmang lalabas ng kanilang silid-aralan. Makikita din sa video na agad naman itong inawat ng nasabing guro upang mapigilan itong makalabas sa kanilang classroom. Agad din naman bumalik sa upuan nito ang naturang estudyante matapos itong pigilang lumabas ng guro, at mula dito, ay mapapanood din sa naturang viral video na ipinaliwanag din naman ng guro sa mga estudyante nito na hindi maganda ang basta na lamang tumakbo pa palabas ng silid-aralan habang nasa kasalukuyan pa ng pagtuturo ang isang guro. Ayon pa nga sa guro ay nakarinig ang naturang estudyante ng tunog na nagmumula sa isang helicopter, at tila nais itong saksihan ng nasabing estudyante kung kaya't agad itong tumakbo upang sana ay lumabas ng kanilang silid-aralan upang tignan ang nasabing helicopter.
Okay, sino nakakain na ng watermelon? Anong lasa ng watermelon? Masarap! Masarap ang watermelon? Okay, yes. Oh. Hala, hala! Nakarinig ka lang ng helicopter, magtakbo ka na. Dapat yan magtakbo agad, ha? Oh, nagaturo si Ma'am, bastos yun. Dapat hindi natin gawin yun. Una maayos.
Nang mai-upload ito ng naturang guro sa kanyang social media account, ay isang comment post doon ang naging dahilan kung bakit ito lalong pinag-usapan at nagsimulang maghayag ang mga netizens ng kani-kanilang mga opinyon patungkol sa ginawang pagpigil na ito ni Ma'am Eden sa isang estudyanteng gustong basta na lamang lumabas. Pinigilan lang lumabas, DepEd na agad. Under kasi ng supervision niya yung bata, pag may nangyari sa bata kapag lumabas, edi siya malalagot. Sa ganyang disiplina ni teacher, natututo tayong makinig sa kanila at sa mga nakatatanda, ganyan ang kinalakihan naming mga batang 90s.
Ibang-iba na talaga ngayon, konting kibot, DepEd agad, konting sermon, DepEd agad, wala pa sa mga naranasan namin noong nag-aaral pa kami ng elementarya. Grabe mga tao nowadays, pinigilan lang lumabas ni teacher, call out agad sa DepEd, tapos hindi naman nila maturuan sa bahay yung mga anak nila. Dahil sa pag-ani nito ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizens ay sa ilang araw pa lamang, umabot na ito agad ng 3.3 million views, 4,534 saved post, 58,300 reactions, at 4,228 post comments, kung saan ay mas marami ang dumedepensa sa naturang guro, na walang masama sa ginawa nitong pagpigil sa isang estudyante nito, na nais na lumabas sa kanilang silid-aralan. Ang bawat ating mga guro ay katuwang ng mga magulang sa paghubog sa kanilang mga anak upang mas maging handa, responsable, may tamang pag-uugali at sapat na kaalaman at kakayahan, upang ang bawat mga kabataan ay taas noong haharapin ang hamon ng buhay na may tamang pakikisama at pakikihalubilo sa kapwa. Maaring may mga iilan lamang sa hanay ng mga guro ang nagkukulang o nagmamalabis, ngunit mas marami pa din sa mga ito ang nakahandang ibigay ang buong puso, kaalaman at pagmamahal ng ating mga bayaning guro, na pilit pa ring ibinibigay ang lahat para lamang sa larangang ito at sa hangarin na mas ikabubuti ng ating mga kabataan. Sa panahong tila ang lahat ay may kakayahan ng magpaabot ng kanilang mga saloobin, naway sana ay mangibabaw pa din sa atin na intindihing mabuti ang sitwasyon bago magkomento kung ito nga ba ay sa paraang mabuti o sa paraang nakasasama. Ikaw, ano ang iyong palagay? Mali nga ba para sa iyong opinyon ang ginawang pagpigil na ito ng naturang guro sa estudyanteng gustong basta na lamang lumabas ng kanilang silid-aralan? Ikaw na ang humusga.